Hi guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. This is Nisi. Nag-vlog ako today kasi sobra kong happy. Guess nyo guys kung saan ako pupunta. Kasi may tumawag sa akin kanina. Yung medyo ilang weeks na, mga ilang weeks ko nang hinihintay yung aking ni-request na Google AdSense PIN. Ayan. So, finally, dumating na. Tsaka, pupuntahan ko ngayon sa post office dito sa Badian, Cebu. Ayan. So, samahan nyo ako guys. Dahil excited ako, nanginginig na ako ngayon eh. Nagsi-shades pala ako ngayon kasi ano. <laughs> Ang init. Ayan. Ayan, so ayan guys. Excited na excited na po ako na makuha yung aking Google AdSense PIN. Ayan. Thank you so much guys sa lahat ng mga nag-support. Ayan. Ang ingay ng ano, pump boat. Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe, lahat ng nag-support. Ayan, sa Team Tusik po. Maraming salamat, kayo po talaga yung napakalaking tulong po sa akin, sa aking channel. Ayan. Shout out din po kay ano, kay Pinky Mix Vlog, ang aking auntie. At saka kay Sis Bisdaklis, maraming salamat Sisi. Sa Team Bisaya, thank you so much. Ayan. Kutas-kutas guys. Pero at least, finally, ayan, thank you so much everyone. Ang ingay dito. Papakita ko po sa inyo yung daanan ko papunta doon sa post office. Yan. Yan, dito pala ako dadaan guys. High tide pala ngayon. Ang laki ng tubig. Merong swimming pool dito. Yan guys, sobrang init. Pero bahala na. Nagmamadali ako guys kasi yung oras is nasa ano na, around 11 a.m. na. Tapos hanggang 12 noon lang yung ano, open ng post office. So Nagmamadali ako. Ayan, malapit na tayo. Excited na po ako. Ayan. Salamat po. At mamaya, ikwento ko po sa inyo kung paano ako nag-request ng aking Google AdSense PIN. Yan. Thank you so much, Lord. Kahit mahirap yung pag-YouTube, pero worth it naman. Challenge pa rin. Ayan, guys. Ayan o, nakikita na yung flag doon sa municipal namin. Ay, ang init. Update ko lang po kayo pagdating ko po doon. So ayan, andito na tayo. Kitang-kita na yung post office, Philippine Postal Corporation. Hi! <laughs> Wala akong katubag ganina kay ako kabantay.
Anang kauban mo na kung ano na nagdungan sa mga.
Oo ba? Ayan guys, dumating na finally yung ating ano, Google AdSense PIN. Yan.
Botol siya.
Dali ra man di ay. 1 month ra man kapin. Dali ra.
Dali ah.
Kadungan. Gikuha na tong taga-taytay, wa pa.
Wa pa?
Ayan, finally, daabot na gyud. Ayan. Thank you ha.
Ah.
Thank you so much. Sa nga na to, ya?
Raymond.
Raymond. Ayan. Thank you so much, Kuya Raymond. Bye. <laughs> Ayan guys, finally, dumating na ang ating AdSense PIN. Sa bahay ko na lang po ito bubuksan. Thank you. Update ko na lang po kayo pagdating ko sa bahay, ha. Ayan, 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 ayan.
1 minute, 37 seconds later.
So guys, ito na po yung ating, dumating na po ako dito sa bahay. Ayan. So, again, nakuha ko na yung aking Google AdSense PIN. Sorry, hindi ko pa siya nabubuksan. Ayan, bubuksan ko pa siya ngayon. Nag-request po ako, no, July 13. Nag-request ako ng July 13. Eh, nag-email sa akin si YouTube is August 4 na napadala na daw niya. Sabi niya doon is 3 to 4 weeks. Ayan. So, Meron dito, siguro dumating ito nung August 14, 2023 doon sa ano, sa post office sa Cebu. Ayan, o to. Ayan. Sa main office sa ano, sa Cebu, sa main. Kasi nung last week, nung nag-email sa akin si Lolo nung August 4, pumunta ako dito sa post office namin, dito sa municipal namin sa Badian, Cebu. Nang siguro pumunta ako ng 11. 11, pumunta ako. Tapos, anong petsa ngayon? 17 na yata ngayon? Hindi ko alam. <laughs> Wait lang. Ah, 17. Oo, 17 ngayon, di ba? So, ito po yung pinaka-regalo po sa akin today. Kasi, maituturing ko po na special po today, August 17. Tapos, bigla pong meron akong natanggap na regalo, gift. Ayan. So, ang aking Google AdSense PIN. So, na-receive pala, ang na-receive ko is August 17, 2023. So, ngayon, bubuksan natin. Dahil hindi ko pa na-experience ito. Galing pala ito sa ano guys? From Malaysia. Ayan, sa Malaysia pala ito galing. Hindi ko po talaga makapaniwala. Eh, nag-try-try lang po ako sa ano, sa YouTube. Shout out pala kay Pinky Mix Vlog again. Sa aking auntie, siya po yung nag-encourage po sa akin na gumawa ng YouTube channel. Na naikwento ko po yan nung previous kong video, which is yung ano, yung paano ako na monetize. Ayan, paki ano na lang po, paki-play na lang po guys, andun po. So, ngayon, gumawa na naman ako ng video dahil sa aking AdSense PIN na dumating. Ayan. So, shout out pala sa lahat ng mga nag-support po sa aking YouTube channel. Tapos, thank you so much Lord. Kung wala ka, eh, wala din kaming lahat dito. Hindi din namin magagawa yung mga lahat na bagay na ginagawa namin ngayon. Basta nasa kabutihan lang po tayo, di ba? So, sa mga shout out sa Team Tusik, maraming salamat. Team Tusik, sa Team Bisaya, ayan, thank you so much. At sa lahat ng mga silent supporters ko po, sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng nag-play ng aking mga videos, maraming salamat po. Kung di dahil sa inyo, hindi ko po ito makukuha. Hindi po ako mamonetize. Ayan. So, sana po patuloy po kayong sumuporta sa aking channel. Kung ano-ano na lang po yung mga mai-video ko para lang may mai-upload. So, sana pagpalain tayo balang araw, di ba? So, dapat pasalamatan natin lahat ng mga bagay na nangyari sa ating buhay. Ayan. So, actually guys, meron din akong napagdaanan na napakasakit na napagdaanan sa buhay. Ayan oh. Tingnan niyo po yung mata ko. <laughs> Is ano, namamaga pa, 'di ba? So, meron akong mga hinanakit sa buhay. Ayan. So, hindi po pwedeng ikwento ko po dito sa inyo, 'di ba? Kasi private po 'yun sa aking buhay. So, parang napalitan po, pero hindi naman siya masyadong napalitan. <laughs> Parang ngayong araw lang, happy lang po talaga ako dahil dito. Hindi ko po inakala na matatanggap ko po ito kaagad. Yeah. Sabi kasi doon sa ano, sa post office nung last week pumunta ako, siguro mag-aantay daw ako ng 2 to 3 months. 2 to 3 months bago ko po matanggap ito, sabi niya. Pero hindi ko po alam na isang buwan lang siya, mahigit isang buwan. Ayan. So, thank you so much. So, simulan na po natin ang pagbubukas. Ayan. Ayan. So, excited po ako. Paano ba to? Okay. Ayan. Thank you so much sa lahat. Ayan, guys. Pero syempre, hindi natin ipapakita yung kung ano yung nasa loob kasi bawal kasi yon. Ayan. So, thank you so much guys ha, sa lahat ng mga nag-support at sana patuloy kayong sumuporta, manonood sa aking videos. At sana wag po ninyong i-skip yung ads natin. Ayan, so continue tayo guys sa pagbubukas dahil excited na ako kung anong laman. <laughs> Ayan. Ayan. So, syempre hindi natin ipapakita. Surprise lang kasi. Ay! <laughs> Ayan, meron na dito. Syempre, di natin ipapakita ito. Dito na side, andito yung ano. Ayan. Thank you so much, everyone. Ayan. So, thank you so much. And then, patuloy sana kayong sumuporta sa aking channel. Kung anik-anik na lang yung mga video natin. Ayan. So, Nais ko pong magpasalamat sa lahat kay Lord, tanan, lahat-lahat, tanan-tanan. <laughs> Nabisaya kasi ako. Ayan. So, thank you so much. Love you all. Ayan, don't forget to like, share this video, and then if you have a comment, please comment down below. Meron dyang comment section. And then, mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel, which is Ka Bai Channel Official. Hit the bell icon, and then, share this video, guys. Ayan. Thank you so much. Thank you so much. Love you all. Bye.